Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang babasahin ko ngayon ay mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, chapter nine, verses fifty-one to fifty-six. Nang papalapit na ang panahon ng pag-akyat sa kanya, tahasang ipinasya ni Jesus na pumunta sa Jerusalem. Nagpadala siya ng mga sugo para mauna sa kanya at pumasok sila sa nayon ng mga Samaritano para ihanda ang kanyang <clears throat> matutuluyan. Pero ayaw nila siyang tanggapin dahil papunta siya sa Jerusalem. Kaya sinabi sa kanya ng, ng kanyang mga alagad na sina Jaime at Juan, "Panginoon, gusto mo bang tumawag kami ng apoy na babagsak mula sa langit para puksain sila?" Lumingon si Jesus at pinagwikaan sila. At sa ibang bayan sila nagpunta. Ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Ang nais kong bigyan pansin dito ay ang salitang hindi tinanggap, ayaw tanggapin si Jesus sa Jerusalem, sa mga Sam- Samaritano. Minsan, sa kalagayan ng mga tao, may kanya-kanyang pilosopiya at kanya-kanyang paniniwala ang mga tao. Ang iba ay hindi naniniwala kay Jesus. Gayon din ang ibang mga tao na ito ay tao lang. Hindi sila naniniwala dahil ang inaantay nilang Mesiyas ay isang makapangyarihan at isang hari. Hindi katulad ni Jesus na may kababaang loob. Kaya magandang tanong itong sa atin, kailan ba natin tinanggap o hindi tinanggap si Jesus?
Minsan ang pagbasang ito ay magandang pagnilayan dahil sa totoo lang sa kasalukuyan, si Jesus ay nagpapakita sa iba't ibang larangan. Ang larangan nga ng San Vicente de Paul, at yan ang nakatawag pansin sa akin, na ang nararamdaman niya ang Diyos sa mga dukha, higit na nangangailangan at mga inaapi. Gayon din naman ang mga naging santo at santa, sila ay naniniwala na ang pagpapakain sa mga higit na nangangailangan ay pagpapakain kay Jesus. Hindi man si Jesus ang mismong si Jesus ang nakikita nila, pero ang mukha ng mga mahihirap, mukha ng mga nangangailangan, sa tingin nila ay mukha ng Diyos. Kaya mahalaga na pagnilayan ito. Kung titingnan natin ang attitudes and values ng mga alagad, parang naghinanakit sila sa mga tao. Kaya sinabi sa kanya ng mga tao, uh, tatawag na ba kami ng apoy? Magbabagsak na ba kami ng apoy mula sa langit para puksain sila? Lumingon lang si Jesus sa kanila at pinagsabihan. At pumunta na lang sila sa ibang lugar. Walang salita, walang paghinanakit, walang pandirigma. Ngunit isang pamamaraan na in silence, lumipat na lang sila sa ibang lugar. Kaya ito ay magandang pagnilayan natin upang matuto tayo na Tanggapin si Jesus. Kaya mahalaga na igalang din natin ang ibang relihiyon, ibang paniniwala, kasi may kanya-kanya silang pilosopiya at pananampalataya sa buhay. So ito ay call to action sa atin upang tayo ay may pagsamba sa iba. Lahat ng ito ay pinasasalamatan namin kaysa ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Espiritu Santo. Amen.